At ngayon ay mapapakinggan natin si Sass Sasot Rogando Sasot sa kanyang walang tigil na pagbobokal para malaman ng sambayanang Pilipino ang mga anomalya sa Kongreso, sa lower at upper house. At ito mga pinalabas na issue ni Sass ay patungkol ito sa tinatawag na extraordinary fund na walang tamang liquidation o walang tinatawag na itemized liquidation. Kundi ang meron dito ay ang tinatawag na liquidation by certification. So, malaking kalokohan to ang ginagawa ng nasa Kongreso. Legal na nakaw na idinaan lamang sa extraordinary fund kung tawagin. At ngayon, bago natin simulan to, ang anuman itong mga makikita natin dito na video patungkol dito na kung ano mang sinasabi ni Sass, Sass Rogando Sasot dito, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para update kayo sa anumang aking i-upload na mga bagong issue sa ating bayan.
Ang inyong favorite American Colony Traitor Indio. At uh, kamusta? Ayan. Ano tayo ngayon? Kailangan pa nating surprise attack ang ating live. At uh, pag normal hours kasi yung mga friends ay nire-report ito ng mga trolls, ng, ng mga basahang vloggers ni Marcos. Pero hindi tayo matitinag at uh, nandito tayo ngayon para magulat sa bayan tungkol sa napaka-importanteng usapin na kung papaanong ginagastos ng Kongreso ang perang pinaghirapan ng mga Filipino taxpayers at Filipino O F Ws. So, hello, hello, hello po sa inyong lahat. So, kung kayo po ay concerned kung papaano ginagastos ang pera ng taong bayan ng mga Filipino taxpayers at Filipino O F Ws ng Kongreso, ay pakishare lamang ang live na ito. At sa mga TikTokers, sa mga vloggers at bloggers, wala pong copyright ang aking live video. So pwede nyo po siyang i-recontent. Hindi nyo na kailangan humingi sa akin na ang paalam kasi nagpapaalam pa yung iba. Huwag na kayo humingi ng paalam. I-recontent nyo na lang kung sa tingin ninyo ay makabuluhan ang aking sinasabi. Pero hello sa mga nasa uh, Bulacan, nasa California, nasa Paris. Pero kita nyo naman, pilit nililihis. Pilit nililihis ng mga basahang vloggers ni Marcos ang topic na ito. At uh, syempre, tumulong na ang ibang Kakampink vloggers sa kanila na para mailihis ang topic na ito, no? At uh, napaka-importante ng topic na ito dahil taon-taon po itong nangyayari at wala pong nagsasalita ng dahil dito. So, good morning sa mga nasa Pampanga. Good morning. So, hindi po tayo makakalimot. Tandaan nyo po, ang Kongreso po ngayon ay naka-recess. Break po sila ngayon.
Babalik po ata sila ng November fifteen. So kaya kailangan parati po natin itong pag-usapan para hindi po mawala ito sa utak ng bawat Filipino taxpayers. So, ayun po. Um, inililihis po itong topic na ito at um, baka po kasi sila ay nakikinabang. Okay? Uh, tayo naman pong mga D D S vloggers ay okay lang naman natanggalan si Sara ng Um, confidential fund kung yan ang, ang nararapat. Pero dapat ay pag-usapan din ang ibang pondo ng taong bayan na walang liquidation with resibo. Uulitin po natin. Kailangan pong pag-usapan ang pera ng taong bayan na napupunta sa kahadiyero o bulsa ng bawat isang senador o kongresista dahil hindi po natin alam kung paano nila ito ginagastos dahil wala po silang individual C O A audit, wala po silang liquidation with resibo. Ang meron po sila ay liquidation by certification. Ang ibig sabihin po niyan ay ibibigay ang pera kay congressman or kay senator at ang gagawin lamang nila ay certification na ito ay ginastos sa kanilang M O O E. Para sa kaalaman niyo pong lahat kung gaano po kalaki ang pera na ito na walang liquidation with resibo, sa twenty twenty-three ba-, sa twenty twenty-three budget lamang po ng Senado, meron po silang about three billion. three billion M O O E. Yan po ay liquidation by certification at hindi liquidation by resibo. Ang Kongreso naman po, ang mababang kapulungan, for twenty twenty-three ay merong thirteen, one three billion M O O E for twenty twenty-three. Again, yung thirteen billion na yan, mga nasa Paco at nasa New Jersey, mga taxpayers, mga O F Ws, ang thirteen billion po na yan ay walang re- liquidation with resibo. Yan po ay liquidation by certification. So, ibig sabihin po, mga kababayan, sa twenty twenty-three lang, eighteen billion, one eight, eighteen billion ang walang liquidation with resibo. Hindi nyo po alam kung paano ginagastos yan up to the last centavo. eighteen billion, twenty twenty-three lang. Okay? twenty twenty-three lang po yan. Kaya nga sinasabi ko, wala akong pakialam kahit mga kaalyado ni Duterte o ng mga Duterte ang masagasaan dito dahil lahat po sila dyan ay nakikinabang. At hindi lamang po yan ngayong taon ito, kundi na For the longest time po, yaan ang ginagawa. Yan po ang ginagawa ng Kongreso at Senado. Hindi lang po sa twenty twenty-three, twenty twenty-two rin, twenty twenty-one, sa lahat ng panahon. Liquidation by certification. Kaya wala kayong makikita, again, ulitin ko, wala kayong makikita na individual audit. Wala, walang C O A audit report ang kahit sino mang senador o congressman. Wala kayong mahanap. Eh bakit wala tayong mahanap na individu-, na publicized individual C O A audit report ng bawat senador at congressman? Eh hindi naman yan confidential fund, di ba? Tama. Ngayon, kung wala kang individual C O A audit, paano mong mapapatunayang wala kang kupit? Kung walang resibo, paano mo mapapatunayan na hindi nailagay sa kaha de yero? Hindi ba? So, um, kita ninyo, di ba, hindi ito pinag-uusapan sa mainstream media. Iilan lang ang naglalakas loob na pag-usapan ito. Pero ang topic po natin ngayon, ah, papakita ko sa inyo ha. Ganito po kasi ang tunay. Ganito po kasi ang tunay na liquidation with resibo. Ipapakita ko sa inyo ang ginagawa sa Amerika. Okay. Ito ang United States House of Representatives. Website nila ito. So makikita ninyo, meron silang Statement of Disbursement. So, anong ibig sabihin yan? Ang Statement of Disbursement na ito ay quarterly public report of all receipts and expenditures for U S House of Representatives, members, committee leaderships, and officers and offices. So, ibig sabihin, public report quarterly, ibig sabihin po every three months, ng lahat ng resibo at expenditures ng U S House of Representatives, members, committees, leaderships, officers, and offices. So, every three months po. So, every three months, ang U S Congress po ay merong report, detailed report kung saan napupunta ang salapi ng mga American taxpayers. So, public report po ito, public report. So, ito po yung itsura ng public report. Okay? So, mahaba yan, no? Ano lang to, part one of three. At, uh, part one pa lang is one thousand one hundred ten pages. So, kung makikita nyo dito, halimbawa, pupunta tayo sa... Halimbawa, pupunta tayo dito. Okay. So, ano ba to?
Okay. So, ito yung pinaka-latest nila. So, halimbawa ito. Kita nyo. Office of the House, of the Speaker of the House. So, ito yung kanyang liquidation, no? So, makikita nyo, um, yung pinanswe-, yung mga sumweldo sa office, nakalista kung sino sila, ano yung kanilang ginampan ng trabaho, di ba? So, ayan yung sweldo for that quarter. So, meron din ng summary. Ngayon, sa ating kongreso, ito lang ang meron. Okay? Ito lang ang meron. Pero wala silang ganito. Okay? Wala silang ganyan. So, nakikita nyo dito, nandyan lahat. Okay? Lahat ng pinapasweldo sa under ng Speaker of the House. Okay? Kita nyo yan? Pati ano, oh, pati cloakroom floor assistant. Cloakroom, ibig sabihin ito yung sa may anuhan ng mga coats, no? So, kita nyo yan yung mga pinapasweldo. Mm. Pati part-time nandyan, oh, pati magkano sinweldo. So, nakikita nyo kung gaano ka-detailed. Oh, taxi ride, lodging, meals, taxi ride, parking. Tapos nandoon yung presyo. So, pakikita mo rin dito, di ba, kung sinong gumamit ng pera na yon. Ayan, napakadetalyado, mga kababayan. Ganito ang tunay na liquidation. Kita mo, Wi-Fi on travel, magkano yan? See, eight dollars nandyan. Oh. Nakikita nyo? Detalyado. Detalyadong detalyado ang liquidation with resibo sa U S Congress o sa House of Representatives ng Kongreso. Nakikita nyo yan. Oh. Lahat nandyan. Lahat ng uh, pinaggamitan ng pera ng mga Amerikano ay nakalista up to the last centavo. Ano lang to ha? Office of the House Speaker pa lang ito sa Amerika. So nakikita nyo yan? Oh. Diba? So, ayan na. Nandyan na. Oh. Kita nyo yan? Detalyado. Lahat-lahat ng congressman ito, pati senator ha. So, kita nyo na, kahit one dollar and ninety-seven cents, oh, office supplies, nandyan nakalista. Yan po ang tunay na liquidation. Okay? Liquidation by resibo. Sa U S Congress po yan, hindi po yan ginagawa sa ating bansa. Bakit? Bakit? Diba? Kinopya lang, kinopya lang po natin ang ating sistemang pampolitika sa Amerika, pero bakit hindi ito kopyahin din? Diba tama? Ito ang tama. Sumasang-ayon ba kayo, mga kababayan, na ang pinakita ko sa inyo kanina ay ang tamang gawain? Wala pong ganyan ang Senado natin at Kongreso sa napakahabang panahon. Diba? Mas magandang napag-usapan natin to ngayon kasi wala naman nagsasalita about this. Okay.
Ang topic ko po ngayon is, kailangan ba nating mamalimos sa Amerika para sa EDCA? Ulitin ko, ang topic ko ay, kailangan ba nating mamalimos sa Amerika mula sa EDCA? So, syempre, ang sinabi niya, may ibinibigay daw na pera ang Amerika para sa EDCA, no? Ito ang, ito ang, uh, ang amount ay, ang amount sa EDCA na ibinibigay na Amerika ay, um, so, eighty-two million yung initial plus eighteen million. So, eighty-two plus eighteen. So, more than one hundred million. So, eighty-two million plus eighteen. Yan ang EDCA. Yan ang, ayan ang presyo kung bakit sabi natin ay kailangan natin ng Amerika kasi nagbigay daw ang Amerika ng, ah, sabihin natin one hundred, sabihin na natin one hundred million U S dollars. Yung one hundred million U S dollars po, okay, one hundred million U S dollars to, P, to Philippine pesos, yan po ay um, nagkakahalaga ng uh, one hundred million is, yan po ay nagkakahalaga ng mga five billion. Okay. Pero unahin, unahin po natin yung eighty-two million. Okay. Yung eighty-two million kasi yun yung unang uh, lima, uh, limang EDCA. So, yung eighty-two million U S dollars ay four billion. Okay. Kailangan ba natin yan? So, that is for ten years, mga friends. Ah. Yung eighty-two, uh, yung four billion na yan is for ten years. ten years. Okay. Ngayon, ang, ang Kongreso kasi, wala sila katulad dun sa U S Congress na um, itemized, no? Yung talagang liquidation up to the last centavo. Wala silang ganyan. Ang meron lang, ang meron lamang po sa C O A is ito. Itemized list of expenses for each senator and member of House of Representatives. So, pag kinlik nyo po yan, so, makikita po natin yung available report sa Commission on Audit. Okay? Um, pasensya na kayo, medyo may kabagalan at ako ay naka-V P N. <laughs> So, hintayin lang po natin, no? Um, mabuksan ito. So, okay. So, makikita nyo ito. Ayan lang ang report. Dalawa lang ang report na available, twenty twenty. Ay, isa lang pala, twenty twenty lang. So, nasan yung twenty twenty-one, twenty twenty-two? Oh, nasan yung twenty nineteen? Nasaan yung twenty eighteen? Ayan lang available, oh. Oh. So, pag punta tayo ng House of Rep, ng, ng itemized list, Okay. Uh, mag-open yan. So, nakita nyo na. Ganyan lang yan. Okay? Ganyan lang, oh. Yan lang. Basic salary, chairman allocation, foreign travel, co- uh, contractual consultants. Hindi po yan detalyado katulad dun sa U S Congress. Okay? Kita nyo na? Ganyan lang yan. So, ang tututukan ko po dito is yung Public Affairs Fund. Okay? So, twenty twenty lang po ito ha. Uulitin ko, sa twenty twenty lang po ito. Kita nyo? Lahat ng congressman may Public Affairs Fund. So, para saan yung Public Affairs Fund? Diba? So, ang total niyan, pag tiningnan mo ang total ng Public Affairs Fund, pare-pareho sila halos lahat. Okay? Okay, ano bang total ng Public Affairs Fund? Ang total ng Public Affairs Fund ay eight hundred sixty-nine million five hundred sixty-nine thousand five hundred forty-eight point three nine. Ulitin ko. Ang Public Affairs Fund ng Kongreso noong twenty twenty lang ay eight hundred sixty-nine million. Diba? So, nakita nyo na. Ulitin ko. Ulitin ko guys ha. eight hundred sixty-nine million ang budget for Public Affairs Fund ng Kongreso. eight hundred sixty-nine million. So, isang taon lang ito ha. This is only for one year. Ulitin ko guys. This is only for one year. Okay? twenty twenty lang yung available. So, can you imagine, in three years, three years, kung eight hundred sixty-nine million per year, two billion for three years, Public Affairs Fund. At wala itong resibo, guys. Walang resibo. Eh, hindi naman to confidential fund, di ba? So, two billion, can you imagine? Eh, yung EDCA na lima, kailangan lang doon four billion. four billion yun ang binibigay ng Amerikano doon eh. So, can you imagine? For sixth year, pwede ka nang may pera ang taong bayan para tayo mismo ang gumastos sa pagpapatayo ng EDCA. Hindi pa natin, hindi pa natin, hindi natin kailangan ang mga Amerikano dahil may pera. Ang pera ay napupunta sa maling paraan. So, two billion, can you imagine? For three years, Public Affairs Fund pa lang yon. At Kongreso pa lang to. Hindi pa natin alam yun sa Senado.
So can you imagine? In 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 just um, kung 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 itong Public Affairs Fund ng congressman ay inilaan natin sa pagpapatayo or pagpapamod um, itong itong EDCA, hindi natin kailangan yung mga Amerikano. Kasi ano ba, saan ba mas kailangan ng pera? Diyan sa tinatawag na na yung mga pinagtatayo na EDCA or para dito sa Public Affairs Fund? Di ba, di ba, dito sa, dito sa EDCA. Pero hindi nila doon inilagay. Inilagay nila doon sa Public Affairs Fund ng Kongreso. Sa twenty twenty, eight hundred million, eight hundred sixty-nine million ang pondo. Bakit kailangan mo ng eight hundred sixty-nine million na pondo for Public Affairs Fund? Sige nga, makatarungan ba yan? Hindi ba? Oh, di ba ang sabi nila kailangan itong Amerika dahil wala tayong pera para doon sa EDCA na yan. Hindi totoo. Ang binigay lang ng Amerikano para sa EDCA na yan, eh mga one hundred eighty million, mga five billion lang yan, six billion. Oh. Ito, meron kang eight hundred sixty-nine million per year. Sa ano lang to, Public Affairs Fund pa lang to ng Kongreso, ha? Sino ba nakikinabang dyan sa Public Affairs Fund ng Kongreso? Di ba media? Oh, kaya, kaya ayaw nila itong pag-usapan. Di ba? Kaya ayaw nila itong pag-usapan. Sabi ni Dennis Carr, tinatanong ni Dennis Carr yan Peñafiel, ano ibig sabihin ng Public Affairs Fund? Well, ito ay pondo na ginagamit, ito ay ginagastos for public affairs. So, ano bang ibig sabihin ng public affairs? Ito yung media relations. Mm. Diba? That is for media. Communication media. Can you imagine? Diba? Diba libre lang? Bakit kailangan mo ng Public Affairs Fund? Sino kailangan? Hindi nga rin natin alam. Sinasabi, sinasabi ko sa inyo mga kababayan, hindi natin alam kung saan ginagamit itong Public Affairs Fund dahil nga wala po itong detalyadong detalyadong liquidation kung sinong mga nakakatanggap ng Public Affairs Fund na yon. That's eight hundred sixty-nine million only for one year. Oh. Diba? So, hindi mo kailangan mamalimos sa mga Amerikano. May pera eh. Napupunta lang sa, napupunta lang sa mali. At karamihan ng pera ay eh, nandyan sa Kongreso at Senado. Oh. Nasa kanila.
Napupunta sa kanila. Papaano natin hindi, papaano natin malalaman na hindi napupunta sa mga bulsa nila o sa kahadiyero nila ang pera? Eh wala nga silang liquidation with resibo. Hindi po kailangan ng resibo. Certification lang. Oh, di ba? Kita mo yung Public Affairs Fund. twenty twenty lang po yun ha, twenty twenty. Well, hindi po available yung kung magkano yung ibang panahon. eight hundred sixty-nine million for one year. Ang EDCA, kailangan mo lang yan. Kailangan mo lang yan mga five billion. five billion. So, so ilang taon lang yung five billion na yan. <laughs> Di ba? Um, sabihin natin eight hundred sixty-nine million per year. Oh, five years. Can you imagine? In five years, kaya na natin magpatayo ng, ng EDCA sarili nating pera. Hindi pa natin kailangan isurrender yung sovereignty natin sa Amerika. Ah. So, ang nangyayari, sinurrender natin yung sovereignty natin sa Amerika dahil ang isip na itinutok sa inyo ay wala tayong pera. Meron. Merong pera. Mm. Napunta sa kongresista at senador. Yan ba ang pagiging makabayan? Kakapal ng mukha ninyo. Mm. Ilabas ninyo ang liquidation with resibo ng inyong M O O E. Pero wala kayong mailalabas. So anong ibig sabihin yan? Paano nyo mapapatunayang wala kayong kinupit? Eh wala kayong individual C O A audit. Paano nyo mapapatunayan na hindi nyo inilagay yan sa kakadiyero ninyo? Eh wala kayong mga resibo up to the last centavo. Maawa naman kayo sa mga Pilipino. Can you imagine, ginagawa nyo ito taon-taon? Guys, every year ito ang kaugalian sa Kongreso at Senado. Namatay na yung mga magulang ninyo. G- ganito na yung, ganito na yung ginagawa. Hmm, sabi daw, si Top one daw todo tanggol sa mga congressman. Of course, si Top one po kasi is ex-policeman. No? At hindi rin natin alam kung paano ito natanggal, kung honorable dismissal ba ito, kung, kung ano. Hindi nga natin ma-verify kung ano itong mga to, no? Itong mga basahang vloggers na to, dahil hindi nga natin alam ang kanilang mga pangalan.
So yun lang, mga friends. Itutuloy po natin ang panawagan na wakasan na ang ganitong kaugalian dahil tama na, sobra na. Grabe na ang pagnanakaw ninyo sa pera ng taong bayan. Maraming salamat po. Sabi ni Edgar, did this happen also during the time of Duterte? Nakikinig ka ba, Edgar? Sinabi ko nga sa'yo, taon-taon itong nangyayari. Okay? Dahil ito ang practice sa Kongreso at Senado. Wala pong kapangyarihan ng presidente na baguhin ang ginagawa sa Kongreso. Dahil magkakahiwalay po ang kapangyarihan ng judiciary, presidential, ng, ng executive at legislative. Kaya nga wala nga magagawa. Ang kailangan may gawin ay eh, ang taong bayan dahil kayo ang boss. Kayo ang nagpapasweldo sa mga putang inang magnanakaw na to. So, wala nga, di ba? Kaya kailangan baguhin ito. Kayo, kayo ang magbabago. Kung hindi kayo magsama-sama para baguhin ito, every year ganyan ang mangyayari. So, magbabayad ka ng buwis, bahala na sila. So, ikaw, nagtatrabaho ka, nagtatrabaho ka para, pag, para nakawin. Ganon yon. Kaya kung ayaw pong magising, kung ayaw mo pang magising at ayaw mong makisama na panawagan, di, tanggapin mo na lamang na ang iyong pinagtrabahuhan ay nanakawin. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. At uh, naka-break ngayon ang Kongreso at Senado. I think babalik sila ng November fifteen. Tuloy-tuloy po nating ipanawagan. Hindi mo pera yan. Maraming salamat.
At napanood na pakinggan natin ang sinabi ni Sass patungkol dito sa issue ng extraordinary fund na legal na nakawan sa lower house at upper house. Gumising tayo mga ating mga kababayan sapagkat pera natin yan. Hindi la pera yan. Kaya kailangan natin pigilan to. Kung hindi, lalo tayong malugmok sa kahirapan. At huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para update kayo sa anumang video aking i-upload. Maraming salamat.